Mag-prepare na mo diha kay ana na ko. Hoy mga vlogger, asa naman mo? Kuana ni ninyo. Luya lang ni siya. Ulian naman ni, luya lang ni siya. Sa walay kaon. Karong hapuna, amo na ni desisyonan. Mga talawan man diay mo, di mo mosulod diri sa Mount Wagwag. Karong hapuna, desisyonan namo ni. Hello boy. Mag-prepare na mo diha kay ana na ko. Kuhaan ninyo ni. Pidala mo sako. Hello, biboy. Paabota ko diha. Malakaw na ta.
So yun mga kabugoy. Tanggal na natin. Isang dinamita pala ang nilalagay sa atin mga kabugoy. Time bomb, nakakonvert po to ng dinamita. Tapos nilagyan ng ano, nilagyan ng timer. Ay nilagyan ng blink para pag matanggal yung ano, matanggal yung positive, sasabog to. Buti lang naagapan natin. Yan mga kabugoy oh. Ginama talaga to nila oh. Apat na piraso mga kabugoy. Ayan oh. Apat na piraso mga kabugoy. Yan oh. Yan mga kabugoy, natanggal na natin yung isang ground. Ang daming nilagay na ano. Ayan oh, nakabolt pa. Pero hindi na natin to ano, sa bahay na natin to. Sa bahay na natin to i-dismantle mga kabugoy. Ang ginawa lang natin para hindi lang to sasabog. Ito lang yung ginagawa natin mga kabugoy. So ang gawin natin nito, dalhin natin to para hindi na to sasabog mga kabugoy. Para hindi to sasabog, baka ano na yung mga may-ari. So okay na tayo mga kabugoy, nakakita na tayo. Ganito na lang, maghanap tayo ng paraan mga kabugoy para makauwi na tayo. So i-ano lang natin to ilagay natin to sa bag. Kasi para baka magamit pa natin to. Gagamitin pa rin natin to mga kabugoy. Dadalhin natin to mga kabugoy, depensa to. Pag halimbawa hindi pa tayo makauwi, gagamitin natin to kasi wala tayong baril dito. Parang nakuha yung baril natin.
Saan na ba ang bahay nito? Ala, nasa taas tayo. Kataas-taasan tayo mga kabugoy. Tapos gabi na. Saan tayo pababa nito? Nandito tayo sa ano, mga puno ng kahoy. Anong lugar kaya ito mga kabugoy? Para Mount Wagwag pa rin siguro to. So gabi na mga kabugoy. Pahinga muna tayo saglit. Wala pa tayong kain mga kabugoy. Ilang ano na. Wala pa tayong kain. Ilang araw na. Gutom at saka uhaw yung naramdaman natin ngayon. Sumasakit na yung ulo ko. So, sa ngayon mga kabugoy, nagtaka ako bakit nila ako iniwan doon. Iwan ko lang kung may naghanap ba sa akin. Bakit binilagyan ako ng ano, ng time bomb. Nagising na lang ako mga kabugoy nung narinig ko yung boses. Kung naalala niyo yung hinahanap ko si Biboy dati, yun din ang narinig ko eh. Kaya nagulat ako, nagising ako. Sino kaya yun? Bakit siya palaging nakatawa sa akin? Tumatawa kasi mga kabugoy, kaya nagulat ako. Ang lakas pa ng boses. So kung hindi tayo makalabas ngayon mga kabugoy, dito lang muna tayo, mananatili muna tayo dito kasi hindi muna tayo aalis. Mahirap na kasi gabi na, hindi natin alam yung daan. So sa ngayon, dito lang muna tayo magtatambay. Maghihintay tayo ng umaga mga kabugoy bago tayo lalabas para makauwi na ako sa aking pamilya, sa aking mga anak. So sa lahat po ng mga admin dyan ng Bugoy and Company TV, Bugoy Malaya Group, at saka yung mga admin ko sa Admin Malaya Group, andito na po ako. Nalagpasan ko na po ang hamon ng buhay. Ganito na lang mga kabugoy, magpahinga muna tayo, maghanap tayo ng area na pwede natin papahingaan. Mayroon kayang naghanap sa akin mga kabugoy. Delikado tong area na to mga kabugoy. Oh, ang dilim-dilim.
So maghanap tayo maya-maya mga kabugoy. Relax muna tayo konti. Maghanap tayo dito. So ganito na lang mga kabugoy, no. Sa lahat po ng mga admin ni Bugoy Ghost TV, huwag na po kayong mag-alala mga kabugoy. Nandito na po tayo, ligtas na tayo. Hindi ko alam kung saan na ang kalaban, saan na si Commander Jaya. Basta nung nagising tayo, yung boses na malaki na tumatawa, yun ang narinig natin. So wala na tayong paki doon kung sino yun. Ang importante na ngayon mga kabugoy, makauwi tayo sa bahay. So dito lang muna tayo maghihintay, maghintay tayo ng umaga para makababa na tayo. So sa ngayon, palipat-lipat muna tayo ng area. Titipirin natin yung ano mga kabugoy, yung storage ng ating cellphone. Parang china-charge to nila eh. At saka subukan natin mag-upload mga kabugoy, baka sakali po nga maka-upload tayo para makakunik sa lahat po ng viewers na nag-alala sa kay Bugoy Ghost TV. Andito na po tayo, ligtas na po ako ma'am. So lahat po nag-alala po, huwag na kayong mag-alala, relax na po kayo. Kailangan makauwi lang tayo ng maayos, tapos magpahinga. Tapos babalik na naman tayo sa exploration. So lilipat na naman tayo kasi hindi tayo pwede mananatili dito. Lipat na naman tayo ng ibang area para hindi tayo maabutan kung may kalaban man. Mga kabugoy. Ay. Ano talaga mga kabugoy. Ang layo pa ng ano, ang layo pa sa baba. Ayun, kita pa natin yung baba mga kabugoy. So ganito na lang. Dito lang muna tayo, no, sa puno ng kahoy. Maghintay tayo ng umaga. Pagkatapos pag umaga na, uwi na tayo. So maraming salamat sa iyong panonood. Sana po suportahan nyo pa rin si Bugoy Ghost TV. Ilang days na po tayong hindi nakapag-upload dahil po kay Commander Jaya. So abangan nyo ang next upload ni Bugoy pag uwi natin. Itong landmine na to mga kabugoy, itong bomba na to, gagamitin natin to. Dadalhin natin ng bahay to para i-dismantle. Tapos gagamitin natin to sa isang exploration. Magbaka sakali po tayo makita natin ulit si Commander Jaya. So ang inisip natin ngayon, makauwi tayo sa bahay. Kumusta na kayo mga anak ko? So ayan, abangan nyo na lang ang next upload ni Bugoy. Magandang gabi sa ating lahat. Dito lang muna tayo mga kabugoy. Subukan kong mag-upload kung may load pa to. Kung wala, wala tayong magagawa dyan. Kung may load to, mag-live tayo. Kung mamaya-maya, mag-live tayo mamayang gabi.
Basta, hintayin nyo lang ang update kay Bugoy Ghost TV. Makauwi rin tayo, mga kabugoy, huwag na kayo mag-alala. So abangan nyo ang next upload ni Bugoy. Maraming salamat. At patuloy tayo mag-i-explore para hanapin si kaibigang Aladdin.